Ba't wala si Ether?
Hoy, nandito ako.
Ba't nandito ka, Andora?
Naunahan na kita.
Pagtantangan. Bakit mo ako naunahan?
Dahil nasa akin ang nag-iisang ang susi ng lagim.
Nasa akin ang mga lagim. Alam kong nakuha mo.
Ang aaminin ko, sumabay ako sa pagkain.
Sa manahimik ka! Ah! Iyong sandata. Itutok sa akin ang iyong sandata.
Ah! Ah!
Ah! Mm.
Ah! Ah!
Huwag ka nang sumali kay Ether kung ayaw mong ibalik kita kay Jono. Si Jono ang may-ari ng katawan. Hindi ikaw. Kaya palabasin mo na ang iyong sarili.
Ano?
Palabas! Na ikaw ay nabibig.
Andora! Sa'yo! Atak ng ito. Animan?
Hindi niyo na magagawa yan dahil nasa akin ang brilyante!
Ah! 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 Tumigil ka! Ibigay! Ibigay mo sa akin ang brilyante ng tubig!
Bakit?
Ah! Dahil magpapatawad ako kay Andora sa mga pera.
Mabuti, Andora. Ito ang brilyante ng tubig. Taas mo ang iyong palad.
<laughs>
Andora, bakit ka? Shupea!
May sa Andora? Ginamit yung pangisipan ko. Palamunin siya ng tubig!
Ah! Shupea! Brilyante ng puso! Nais kong tanggalan mo ng tibok si Andora!
Ah! Kulang pa yan eh. Tutuluyan ko na ba to?
Hindi pwede. Iwanan na natin siya. Andora!
Labanan mo na naman!
Hindi! Hindi natin siya lalabanan. Brilyante ng puso. Tanggalan mo ng tibok si Hagorn.
Ah!
Nais kong liparin ang himpapawid, paabot ang ulap palangit. Nais ko.